Ang topic natin ngayon ay ni-request ng ating kaibigan at taga-subaybay na si Mary Grace Demilio Mangilay at ang kanyang request ay tungkol sa Philippine Army Vehicles at ang Malaysian Army Vehicles. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Gaya sa tanong ni Mary Grace Demilo Mangilay, ang Philippine Army at Malaysian Army ay maraming mga vehicles. Ngayon, unahin natin ang Philippine Army. Ang Philippine Army ay mayroong 18 na Sabra Ascod 2 na gawa ng Israel Elbit at Spain at ito ay mga light tank. At mayroon pa ang Philippine Army na 10 unit na Sabra Bandor 8x8 gawa ng Israel at Czech Republic at ito ay mga tank destroyer. At mayroon pa ang Philippine Army na 18 na units na FMC M113A2 at FSB M113A1 or Fire Support Vehicles at gawa ito ng US at Israel. At ang Philippine Army ay mayroon pang 51 na units na FMC A1FB or Infantry Fighting Vehicles na gawa rin ng US. At ang dalawang model na ito ay ang AIFB 25 na may 38 na units at ang PIFB 12.7 na may 30 na units. At medyo luma na ang mga ito dahil idineliver pa ito noong 1979 sa panahon ni President Marcos at hanggang ngayon ay ginagamit pa. Alam naman natin ang mga Pinoy ay magagaling ng mga mekaniko. Pag nasira ito at walang makikita na pyesa dahil sa kalumaan ay bibili lang sila doon sa Banawe at lalagyan lang ito ng pyesa ng multicab at yon tatakbo na. At ang Philippine Army ay may apat na units na FMC, ang M113 IFB or Infantry Fighting Vehicles na gawa pa rin sa US at Israel. At ganun din, luma pa rin ito dahil nideliver ito noong 1980. At ang Philippine Army ay may anim na FNSS ACB-15 na isang armored personnel carrier at ito'y gawa ng Turkey at mas bago ito dahil na-deliver lang ito noong 2010.
At ang Philippine Army ay mayroon pang FMC M113 na galing din sa US at ito ang M113A1 na may 50 na units at ang M113A2 na may 140 na units at ang M113A2 na may 6 na units at ang M1125A2 na may 20 na units. At lahat ng mga ito ay mga luma na at na-deliver noong 1967, 1976, 1978 at 1980 sa pamamagitan ng US Excess Defense Treaty. O ibig sabihin, ito ay dinodonate lamang ng US. At ang Philippine Army ay mayroon pang 28 na units na Iveco Gurani APC or Armored Personnel Carrier na galing sa Brazil. Ito ay bagong-bago. At ang Philippine Army ay mayroon pang 130 na units na GKN FS-100 Zimba na galing sa UK. Isa itong armored personnel carrier na deliver noong 1993 at 1997. At ang Philippine Army ay mayroong 130 na units na Cadillac Gauge Commando 4x4 Armored Personnel Carrier na galing din sa US at na-deliver ito noong 1975, luma na ito. At ang mga Philippine Army ay mayroon pang isang unit na GDLS Ascod na gawa ng Spain at Israel. Ito ay isang command control vehicles at bago rin ito. At ang Philippine Army ay may isa pang unit na GDALS Ascod ERB or Armor Recovery Vehicles na gawa pa rin ng Spain at Israel. Bago rin ang mga ito dahil kasama ito sa Sabra Light Tank System. At ang Philippine Army ay may 11 na units na AIFV o RRV Armor Recovery Vehicles na gawa pa rin ng Israel at Spain. Pero hindi natin isinama ang iba pang combat engineering vehicles at mga tactical vehicles. Ang isinama lang natin ay ang mga tank at mga armor personnel carrier dahil ito ang mga ginagamit pag may giyera. Ngayon, pupunta naman tayo sa Malaysian Army. Ang Malaysian ay may 48 na main battle tank na gawa ng Poland. Ito ay ang PT-91M Pendekar at armado ito ng 125 mm at 2446 mm gun. At lahat ng mga ito ay puro bago. At mayroon pa ang Malaysian Army na 267 na units na ACB 300, ang Adnan Armor Combat Vehicles na gawa mismo sa Malaysia at Turkey. Ang galing ang Malaysia, sila mismo ang gumagawa ng kanilang mga tank. At ang Malaysia ay mayroon pang 80 na units na Bandag 206, isang armor all-terrain vehicles na gawa rin ng Sweden.
At ang Malaysian ay mayroon ding 257 na armored combat vehicles, ang EB Gempita na gawa rin mismo ng Malaysia at Turkey, at mayroon pa silang 111 na units na armored combat vehicles, ang K200 KIFB na gawa ng South Korea, at mayroon pa silang 186 unit na armored fire support vehicles, ang Sigmas na gawa ng Belgium. At mayroon pa silang 316 units na armored personnel carrier, ang Condor 4x4 na gawa ng Germany. Kung ikumpara natin ang combat vehicles ng Pilipinas at Malaysia ay di hamak mas marami at mga bago ang kanilang vehicles kumpara mo sa Pilipinas. At ang Malaysia ay mayroon pa silang main battle tank. Ayon sa mga sundalo ng Pilipinas na mas epektibo ang light tank sa urban fighting gaya ng Battle of Marawi dahil ang light tank ay mas maliit at mabilis makakilos o makagalaw. At isa pa, ang mga tank at armored personnel carrier ng Malaysia ay ang kikintab at kikinis na parang maganda i-display sa mall dahil hindi ito nasusubukan sa gira. Tingnan mo naman sa Pilipinas, tingnan mo naman ang mga tank sa Pilipinas ay nagkayupi-yupi na at pudpud na ang mga gulong dahil araw-araw itong napasabak sa gira. Isipin mo, ang mga tank sa Pilipinas ay hindi pa na-deliver ay niratrat na ng machine gun at RPG ng mga kalaban. Sa Malaysia ay wala namang kalaban eh. Sa Pilipinas ay ang dami ng kalaban, kaliwat kanan. Halos araw-araw ay nagbakbakan. Mayroong MNLF, MILF, BIFF, Abu Sayyaf, Maute, NPA at iba pa. Isipin mo ang daming kalaban. Kaya nga tinakpan nila ng kahoy ang mga tank para hindi matatablan ng mga bala at RPG dahil sa dami ba namang kalaban. Ang sa Malaysia ay walang kayupi-yupi at makinis at kahit lamok ay hindi ito madadapuan dahil kanila itong tinatakpan ng kulambo at araw-araw ay nagpawasing sila kahit hindi naman naputikan o yung tinatawag na tank wash, iba yon sa car wash. Kaya bagay talaga ito i-display sa mall o gawin pang service pag may piyesta. Pag nakita mo ang tank ng Pilipinas sa kalsada, alam mo may gira na na nangyari. Pero pag nakita mo ang tank ng Malaysia sa kalsada, maisip mo kaagad na pupunta na naman ito sa mall. Bago tayo magpaalam, i-shoutout ko muna ang ating mga kaibigan, gaya ni Joel Antawan Jr., ni Mark Fernandez, at ni Evelyn Gueb sa US na lagi daw nanonood sa atin. Hanggang sa susunod, maraming salamat.